Ito ho ay nasa industriya po ng agrikultura at pati po sa industriya ng piggery. Si Congressman Nicanor Briones po ng AGAP. Magandang umaga po, Kong Nick.
Ay, magandang umaga, Ted, at magandang umaga sa inyong dalawa at sa inyong lahat ng mga taga-spike.
Opo, inyo ho bang naobserbahan at itong ginagawa ngayon na bakunahan ng mga baboy dyan sa inyo pong lalawigan? Sa Batangas.
Yung first, tama, yung first rollout sa Barangay Malapad na Parang sa Lobo, Batangas, ay nandun tayo at nakita natin, sinaksihan natin yung unang pagbabakuna itong AVAC na vaccine para sa sakit na African Swine Fever. At natuwa kami sapagkat sa tagal ng panahon na merong ASF, simula 2019, 5 years, eh, nagkaroon ng vaccine kahit man lang doon sa ating piglets to fattener. Iyon ang mas maraming baboy eh. Kung ang inahin natin eh, ang naiiwan ay 1 milyon, ay ibig sabihin 10 milyon yung 9 to 10 million yung ating mga piglets to fattener.
Opo. So far po, Kong Nick, ano ho ang resulta nito at paano po ang rollout sa ibang mga identified nga po as mga red areas?
Ayun, yun ang nakalulungkot, Ted, sa ginawang pagro-roll out. Ang una-una ay binakuna ay 41 doses. Samantalang dapat yung 10,000 doses kaagad. Dahil yun ang available na bakuna noong mga panahong yon, ay kaagad yun ay nakalatag na kung saan sabay-sabay na ibabakuna. Dapat gumamit ng mga volunteer veterinarians, ng mga cooperative na naghahanap ng bakuna. Ang mga cooperative na malalaki na ang hanap buhay ay magpaalaga ng hayop, ng baboy, ay may mga sariling nagbabakuna o naggagamot sa kanilang mga alagang baboy. So, dapat sabay-sabay sa loob na siguro isang linggo tapos yung 10,000 eh. At yung available na 150,000 doses na nasa atin na, ay dapat yan ay talagang bilis na ibibigay. Sapagkat kailangan ng mga magbababoy itong bakunang ito. Marami naman ang nagpapatunay na epektibo ito sa piglets to fattener.
Kaya gustong-gusto namin na ito ay maibigay agad sapagkat napakarami ng naubos na baboy dito sa Calabarzon.
Opo. Mm.
Sa report ay meron 50% ng sales ng kanilang feeds ay bumagsak.
Mm.
So ibig sabihin, more or less gano'n ang nangyayari.
Mm. Mm, mm.
Eh sana ay magawa ng paraan na yung natitira ay mabakunahan agad lahat.
Opo, pero hindi ho ba ito pong rollout na ito ay parang trial pa lamang, clinical trial ho ba ito? Wala pa kasing available sa market ngayon commercially ng bakuna kontra ASF.
Tama, controlled vaccination. Pero alam mo Ted, nung kami naghihiring sa Senado, meron mga malalaking kumpanya na binakunahan, nag-test.
Mm. Mm. Mhm.
Nagagalit nga kami noon dahil kaagad 150,000 doses yung ginamit for trial. At maraming malalaking kumpanya, tulad merong Pilmico, San Miguel, na alam kong nagpa-trial.
Mm. Mhm.
So dapat yun eh, alam na kung ano naging resulta ng trial na yun eh. Eh, lumalabas sa usap-usapan ay epektibo yung bakunang ABAC.
Mhm. Mm.
At yan ipag-ibinakuna mo, halimbawa 1 month old up, at nakaabot ng isang buwan.
Mm.
Eh sinasabi kahit kumuha ka ng dugo galing doon sa baboy na may ASF, ipainom mo o ipakain mo doon sa baboy, ay hindi natatablan.
Mhm. Mm.
Eh maraming, dahil ang masakit, Ted, ay controlled vaccination tayo, marami namang nagbabakuna at na nakakapagpatunay na ito'y epektibo. So, ang kawaawa yung mga backyard raisers na walang access sa bakuna, ay siya ang tinatamaan talaga.
Mm. Opo, sige po. So paano po, ano po ang inyong balak, Kong Nick, dito po sa development na ito? Bagamat ang binabanggit po ng DA, no, meron pong mga namatay, no, na doon po sa, may bilang sila na binabanggit po, no, kapag pinag-usapan po natin yung mortality rate nga dito, opo, lumalabas nga na yung pong sa kanila pong binakunahan, opo, na 41, 5 lang po ang namatay. Ito hong binabanggit, no? Oo. Dito po sa 41 vaccinated hogs. So far ho naman daw, may mga dahilan ito at hindi daw ho nga kinakailangan agad na mag-react na hindi maganda sa efficacy ng bakuna. Ano po yung take ho ninyo muna doon?
Tama. Yung area na pinagbakunahan, yung Lubo, ay unang ano doon, 10,000 ang namatay sa ASF eh.
Mm. Mm.
So ibig sabihin talaga matindi na infection doon sa area.
Mhm.
At ang alam ko, ako nakausap ko yung may alaga ng baboy noong 21, 29 heads.
Mm. Mm.
Ay yung inahin niya na ay kanya dinispatcha at ang iba ay tinamaan ng ASF.
Mm.
So ibig sabihin, may possibility yung piglets na nabakunahan, bagamat hindi pa nagmanifest yung ASF nung iyon i-test, or may sinasabi naman na merong pneumonia. Eh, alam mo, pag ang binakunahan mo talaga, medyo mahina ang resistensya, para din yan yung COVID-19 vaccine.
Mm, mm, mhm.
Eh talagang may possibility magkaroon ng mortality. Pero may natira tayo na out of 41, kung 5 yan, 36.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin yun, makukuha na ng dugo yun eh, matitest uli.
Mhm, mm.
Kung meron ba ng antibody.
Mm.
Ngayon, ang alam ko, kukuhanan o kinuhanan na yan, mache-check natin kung ito'y nagkakaroon ng antibody laban sa sakit na African Swine Fever.
Mhm.
At marami ang nagsasabi na after 15 to 30 days, ay talagang protected yung
Hmm. Opo. Mm.
masiglang biik na nabakunahan mo laban dito sa African Swine Fever.
Mhm. Opo, wala ho ba itong epekto? Di ho ba't ang ating simple hong kaalaman sa bakuna, di ba yung mga pinanggagalingan din nito ay yun din pong, kumbaga, yung antibodies na nanggagaling doon mismo sa sakit. Parang ganun po ang paliwanag diyan, parang sa COVID-19 vaccine. Dito ho ba wala itong danger sa pagkain ng tao sa mga nabakunahan ng ASF vaccine na ito, ng AVAC?
Wala. Yung mismong virus na ASF, wala epekto sa tao, sa kalusugan ng tao, sa alagang baboy lang.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Eh, para din ito nga yung bakuna sa COVID, eh, marami bang baka ganito, baka ganyan. Eh, pero anong ginawa natin sa COVID?
Mm.
Noon, Sinovac pa lang, Sputnik ang meron.
Mm.
Marami na sekretary or mga opisyales kasama yung presidente natin dati na nagpabakuna agad ng Sputnik.
Mm.
At nagkaroon ng emergency use authorization.
Mm.
Ibig sabihin, hindi tested dito sa atin yon, yung mga bakuna yon. Pero binakuna natin sa tao. Ito hayop, kailangan namin.
Mm.
Dahil sa hanap buhay na lubhang ika nga ay nagiging kalugihan ng mga backyard raisers. May mga nagpapakamatay, Ted. Hindi lang gustong isawalat ng mga pamilya ang mga pangalan.
Mm.
Eh, hihintayin pa ba natin na maubos yung mga baboy? Eh, grabe kung tumama. Pag tinamaan ka, mabilis na namamatay.
Mm.
Ay, may pagkakataon tayo maisalba yung piglets to fattener. At least yung poproblemahin na lang natin yung inahin.
Mhm.
Eh, ba't hindi natin i-roll out na mabilis? Alamin ng antibody after 30 days kung yan ay talagang epektibo at hindi natatamaan ng ASF.
Mm. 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 Mm.
And then magbigay na ng commercial use.
Mm. Mm.
Mabigyan na ng permit.
Oo. Mm.
So, yun ang nakikita namin dapat gawin at maraming ang backyard ang humihingi ng bakuna.
Opo. Opo. So ang inyo pong panukala, mag-issue na po ang BAI ng Emergency Use Authorization?
Eksakto. Kung nagkaroon ng ganyan ang COVID, eh bakit hindi dito? Eh, alam na alam natin, napakalaki na ng natatampalasan. Ang amin yung tingin, between 150 billion to 200 billion na nawawala sa industriya.
Mm.
Napakarami ng pinahihirapan ito, Ted, na ating mamamayan, mga farmers na naapektuhan din, yung mga palay, kopra, molasses na ginagamit namin sa pamakain, mga gamot, veterinary products, napakalaki ang nawawala na sa ating industriya.
Mm. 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 Mm.
So yung emergency use ay dapat inaano na, katulad dito sa ating lalawigan ng Batangas, nag-declare na state of calamity or state of emergency ang probinsya.
Mm.
Eh yan, pwede na mag-declare din ng emergency use para sa bakuna eh.
Magkano po yung ano ang estimate ng bawat bakuna po na itong AVAC na ito?
At ang 250 pesos ang masakit, yung mga illegal ay may nagbebenta 350, 450 ang per dose.
Mm. Mm.
Eh di kawawa yung mga farmers natin nahihirapan na nga, bagsak ang presyo, tapos mahal pa yung mga gagamiting bakuna.
Mm. Mm.
Eh meron tayong sinasabi na 150,000 doses, meron tayo 600,000 doses daw ang may pondo at i-roll out ng libre ng ating gobyerno, ng DA. So, bakit hindi natin gamitin yan para yan maisalba natin
Mm. Opo.
piglets to fattener?
Sa inyo ho bang palagay, sir, meron bang pera ang gobyerno para mag-subsidize ng mga bakuna doon sa mga backyard hog raisers? Kasi ito ho yung mga wala namang puhunan eh.
Tama. Yan yung sinasuggest natin. Nagkaroon kami ng budget hearing sa Kongreso.
Mm.
Sinabi ko doon na magdagdagan ang budget ng Department of Agriculture sapagkat walang budget para sa bakuna ng ASF sa backyard raisers. Mangangailangan ng mga 3.6 billion pesos doon sa 6 million na backyard raisers na alaga na baboy, kailangan ng 3.6.
Mm. Mm.
Inilagay din natin doon yung pang-indemnify, pagbabayad doon sa mga tinatamaan, mangangailangan ng mga 5 billion.
Mm. Mhm.
So, ang hinihingi natin kasama na yung indemnification kung magkakaroon ng bird flu, 10 billion. Hopefully, pakinggan tayo, sumulat tayo kay Secretary, sumulat tayo kay Speaker, kay Chairman ng APRO, na kailangan dagdagan ng pondo para kaagad ay mabakunahan yung backyard na alaga.
Oo. Pero yan pong opo. Pero yan pong pondong yan, Kong Nick, ay for next year pa, eh kailangan na kailangan ngayon.
Kaya nga ang aking matagal ng panawagan, mag-declare ng National State of Emergency or Calamity, sapagkat meron tayong mga quick response fund or calamity fund na magagamit.
Mm. Okay.
Hindi lang ang national, kundi pati yung mga local.
Mm. Mm.
Doon man lang sana may libre ng mga local government yung bakuna.
Mhm. Opo.
Huwag na yung tatamaan, yun lang maproteksyonan yung natitira.
Mm. Mhm. Opo, opo.
Ay napakalaking tulong niyan sa ating mamamayan, sa mamimili at sa mga mag-aalaga, sa lahat ng farmers na umaasa dito sa pag-aalaga ng baboy.
Opo. Mm. Mm. Opo. Opo, yung pong indemnification fund ngayon, ano ho ang inyong say dito kung gaano po ka-responsive ang DA kasi kumakalat nga itong ASF, kasi nga yung iba kahit alam nila may sakit na yung baboy para ho hindi malugi, eh tinatawid, ano ho, at kaya nga kumakalat. Eh napaka-importante nga nung bibilhin mo na kaagad yan para yung magbababoy eh hindi po gumawa ng paraan, di ba, para mailusot yung kanyang infected na baboy.
Tama, tama ka, Ted. Kung yan yung ginawa kaagad natin, hindi na nagpakalat-kalat yung sakit niya at baka matagal nang na-control. Ay, ang alam ko, dahil nagbigay nga ng 4,000, 8,000, 12,000, piglet sa fattener at saka sa inahin per head.
Mm. Mm.
Pero hanggang 20 heads lang. At ang alam ko ay August 16 ang kanilang tinatrack kung sino-sino yung nag-declare sa mga munisipyo.
Mm.
Na hanggang ngayon naman, wala pa akong alam na nakakatanggap ng bayad.
Ay, nako. Sige po. Sir, nabanggit niyo may mga nagpapakamatay na na hog raisers. Saang mga lugar po ito? At ito po ay nangyayari dahil sa ano, kabiguan na bayaran ng mga utang? Paano po?
Alam mo, ang mga ibang magbababoy, sinasangla ang bahay at lupa.
Mhm.
At bumili ng baboy na umaasa na itong December na ito ay kikita dahil tataas ang presyo.
Mm.
Pero tinamaan nga nitong African Swine Fever. Dito ito sa aming lalawigan, hindi. Actually, humihingi sana ako ng permiso para mapatunayan na ganyan ang kalubha ang nangyayari sa ating mga magbababoy.
Mm.
Eh, hindi naman nila gusto, which is naunawaan ko kung bakit.
Pero kahit noong una pa na pumutok ang ating African Swine Fever 2019, 20, 21, grabing-grabe yan. May mga nangyayaring ganyan. Hindi lang natin dinidiscuss yung mga pangalan kung mga sino sapagkat hindi gusto ng kanilang mga pamilya.
Opo, opo. Sige po.
May mag-asawa na nakita nagbigti yung lalaki, nakita ng babae, pareho na.
Hmm?
Nakakalungkot.
Opo. Sa Batangas po ito, Kong?
Oo, sa Batangas to, dahil nga napasangla lahat yung kanilang ari-arian, ay may utang at tapos may mga utang pa sa feeds, ganyan.
Mm. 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 Mm.
Malaki ang problema, Ted.
Opo, opo. Opo. Sige po. Sir, kung ang inyo pong sinasabi malaking tulong kapag po nagkaroon ng deklarasyon ng state of calamity sa buong Pilipinas sa usapin po ng ASF infection, bakit po hindi ginagawa ng DA itong rekomendasyon na ito?
Hindi DA ang magdi-declare, kundi ang ating mahal na Pangulo. Nagkaroon na ng proclamation ng state of calamity or state of emergency noong 2021, May 2021, pero good for 1 year.
Mm-hmm.
So nag-expire na yon. Yun ay para lang sa biosecurity at kung anong response ang pwedeng ibigay ng mga local government.
Mm-hmm. Opo. Pero hindi ho ba DA dapat ang magre-rekomenda sa presidente?
Eksakto, pwede.
Oo.
Sapagkat lubha na nga napakalaki ng problema nito at hindi ito makukuha kagad kung hindi mababakunahan. Kung mababakunahan natin yung piglets to fattener, kung ang ating population ay 10 million sa ngayon, 9 million mababakunahan natin.
Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Ang at yun ay makakalibre na sa pagkamatay.
Mm, mm. Mm.
Ay ihihiwalay ang kung sila'y natatakot na ito'y nakaka-epekto sa mga inahin.
Mm.
Eh di ihiwalay lang yung inahin doon sa mga piglets to fattener. Ilabas mo ang piglets to fattener sa iyong farm, magrenta ka, bakunahan mo bago mo dalahin doon, at sigurado libre ang iyong mga alagang baboy.
Mm. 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 Opo, sige po. Salamat na marami, Kong Nick, sa inyo pong ibinahagi po na impormasyon sa aming pong programa.
Maraming salamat, Ted. Mabuhay ka. Mabuhay ang programa.
Opo, thank you. Si Congressman Nick Briones, isa nga po sa mga stakeholders din dito po sa industriyang ito ng pagpababuyan.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.